Puntahan ko ang may alaga kaming baboy ramo. Dati nakakulong siya, ngayon pinakawala namin. Titingnan namin kung di na siya maglalayo dito. Yan. Yan na. Yan ho. Pinakawala na namin siya. Wawa! Tawag namin sa kanya, Wawa. Uya, sa likod mo, no? Uya, sa likod mo. Yan. Ganyan lang ang pagtawag namin sa kanya. Yan. Yan. Yan ang aming baboy ramo. Yan. Wawa!
Siya lagi paglag mo.
Wawa, tawag namin sa kanya. Dati kinulong namin siya dito.
Papunta si Bebe. Pupunta mo si Bebe.
Yan, ang aming baboy ramo. Wawa!
Kaya lagi mo nga pagpara, kuha ng bilot.
Isus, nagkakalot man. Siguro no, tinungaw naan. Nagkakalot na.
Ay, niya, dahil mo nga niya sa tinao. Minunutan mo.
Oo. Hain na ngaya. Dahil na ni Wawa, pigpansin ang mga manok. O, kakarauno na Wawa ang ano mo. Wawa.
Manay.
Takuto siya pag binagriribok ng mga ano. Wawa! Manawawa! Dali! Makaibong lamang dyan. Wawa! Mana!
Baka lumabas ng manok.
Wawa! Oh, oh. Wawa, oh, oh, oh. Oh. Wawa, oh. Oh, wawa. Wawa! Mana! Dali!
Pwede ako di ubos di batag.
Wawa, oh.
Ye, ubos batag.
Nakakamati.